Ako nga pala si Isabella. Ngayon ay 25 anyos na ako, ngunit gusto kong ikwento ang isang bahagi ng buhay ko na naganap noong ako'y 18 pa lamang. Sa edad na iyon, nadanselya ako ni Boy Large, isang pangyayari na hindi ko kailanman inasahan. Nagsimula ang lahat ng magdala ng matinding unos ang bagyong dumaan sa aming probinsya. Sa gitna ng kaguluhan, napilitan akong iwan ang aming tahanan at magtungo sa Maynila upang pansamantalang makituloy sa asawa ni Boy Large. Alas 10 ng umaga nang dumating ang bus na sinakyan ko patungong Maynila. Habang bumababa ako ng bus, isang kakaibang pakiramdam ang bumalat sa akin, halo-halong kaba at pananabik. Ngayon pa lamang ako nakarating sa lungsod na ito, kahit pa sa Tarlac lamang ako nanggaling. Ang probinsya namin ay hindi naman kalayuan, ngunit ang Maynila ay tila ibang mundo. Pumarito ako upang magtrabaho sa malayong pinsan kong si Ate Maria. Siya ay tubong Tarlac rin, ngunit mula nang magpunta siya sa Maynila noong 18 anyos siya, hindi na siya nakabalik sa probinsya dahil, sabi nga niya, umasenso na raw siya. Madalas naman siyang dumadalaw sa amin, kaya't alam kong hindi magiging mahirap ang makisama sa kanya. Habang naglalakad ako papunta sa terminal, naisip ko na ang bagyong nagdulot ng pagkasira sa aming bahay ay tila isang blessing in disguise. Dahil dito, napapayag sina itay at inay na lumuwas ako ng probinsya. Sa totoo lang, mataas ang pangarap ko. Hindi ako hipokrita, gusto ko ring maranasan ang buhay sa lungsod at makaramdam ng kahit kaunting ginhawa. Eksakto ang dating ni Ate Maria upang sunduin ako. Sa malayo pa lamang, nakita ko na siya, kaya't hindi ko na kinailangang mag-text muli. Agad niyang kinuha ang isa sa tatlong bag na dala ko. Sakto lang ang laki ng mga ito, ngunit dama ko ang bigat ng bawat isa, hindi lang dahil sa laman kundi dahil sa bigat ng mga pangarap na dala ko. Magandang umaga, Ate Maria, magalang kong bati sa kanya habang iniaabot ang isa sa mga bag. Tara, tara na, sagot niya ng mabilisan. Nauna siyang naglakad, kaya't sinundan ko na lamang siya. Napansin ko ang kanyang pananamit, halos hubad na, sa aking paningin. Kahit nakita ko na siyang ganoon dati, nagulat pa rin ako dahil pampublikong lugar ito. Siguro, kailangan ko na lang sanayin ang sarili ko sa ganitong tanawin sa Maynila. Habang naglalakad kami sa masikip na daanan, napansin ko rin ang mga kababaihang tila walang pakialam sa kanilang kasuotan, mga nakaluwa ang hinaharap, tila hindi alintana ang mga matang nakatingin. Pagdating namin sa lugar na tinitirhan ni Ate Maria, agad kong napansin ang kakaibang enerhiya ng paligid. Maraming bata ang nagtatakbuhan at naglalaro sa tabi ng estero. Maraming tao ang nakatambay, ang ilan ay nagkukwentuhan, ang iba'y tila nagmamasid lamang.
Sa gitna ng ingay, may narinig akong hagakhikan mula sa grupo ng mga babae at lalaki na nadaanan namin. Oh, sino yung magandang bata na kasama mo, Maria? Hoy, ano yan? May kinuha ka ng katulong nyo. Nako, batang-bata yan ah, sariwa. Tapos ang asawa mo eh medyo mahilig. Paano ka na niyan, Maria? Hagalpak ng tawa ang isa sa kanila. Bagamat hindi ko ganap na naintindihan ang kanilang sinabi, alam kong hindi maganda ang tono ng kanilang usapan. Ang nabanggit na asawa ni Ate Maria ay tila may kakaibang kahulugan na hindi ko palubos maisip. Ngunit sa mga tingin at ngiti ng mga tao sa paligid, dama ko na may mga bagay akong matutuklasan na magbabago sa aking pananaw sa buhay. Hoy, magsitigil nga kayo. Pinsan ko yan kaya maganda, o kasing ganda ko, malakas na tugon ni Ate Maria, sabay kibit balikat sa mga tao. Ang kanyang boses ay puno ng kumpiyansa, na para bang walang sino man ang makakatalo sa kanyang sinabi. Nagkabiruan pa sila, at tila naging masaya ang usapan. Ako naman, tipid lang na tumango, sinusubukang panatilihin ang pagiging mahinahon. Bilin kasi sa akin ni Itay na maging magiliw at matutong makisama sa mga tao rito, kaya't pilit akong ngumiti, kahit medyo naiilang. Pagkuwan, huwag mong intindihin ang mga yan, Isabella. Ganoon talaga yung mga tao sa lugar na to, mga chismosa, sabi ni Ate Maria habang bahagyang itinaas ang kilay, tila pinapakita na sanay na siya sa ganitong eksena. Okay po, ate, ang tanging naitugon ko na lang, habang iniisip na para akong nasa isang tagpo sa mga napapanood kong teleserye. Ang bawat detalye ng paligid, ang mga bahay na nadadaanan namin, ang mga tingin ng mga tao, ay tila pamilyar ngunit kakaiba. Isa sa mga bahay na iyon ang sa kanya, maliit, may gulong sa ibabaw ng bubong. Doon ko lang nalaman na ang malaking gulong pala ay ginagamit bilang pandagdag na proteksyon laban sa bagyo, upang hindi tanggayan ang yerong bubong. Pagdating namin sa bahay ni Ate Maria, agad kong napansin ang dami ng gamit sa loob. Sa kabila ng kaliitan nito, maayos at mabango ang bahay kahit nasa tabi ng estero. Ang bango ay tila nagtatago ng katotohanan ng lokasyon nito. Maliit lang ang bahay ko. Kinuha lang naman kitang kasambahay para may maiwan dito kapag wala kami ng asawa ko, Isabella, paliwanag ni Ate Maria habang nagsisindi ng sigarilyo. Ang usok ng sigarilyo ay unti-unting pumailanlang paitaas, nagdadala ng kakaibang amoy na tila sumasalamin sa kanyang personalidad, malakas, matapang, at walang pakialam. Wala naman pong problema, sagot ko habang tumatango. Sa isip ko, handa akong gawin ang lahat ng kinakailangan upang makatulong.
May magiging kwarto ka naman dyan. Dati yang bodega, pinalinis ko na yan kay Kuya Boy mo. Siya nga pala, maya-maya lang nandito na yun, dagdag niya habang muling bumuga ng usok. Okay lang ba kung ikaw na ang magsaing ngayon? Tutal kasi nandyan ka naman na. Magpapalinis ako ng kuko sa kapitbahay kong nagmamanicure at pedicure dyan, yung sa kabila. Sarado mo na lang yung pinto, utos niya habang iniaabot ang susi. Sige, ate, tugon ko agad. Nang maiwan ako sa bahay, naisip kong simulan ang mga gawain. Naligo muna ako bago nagpasya na magwalis-walis. Sa kabila ng pagiging bago ng lugar, magaan ang pakiramdam ko. Wala akong nadaramang takot o kaba na kadalasang bumabalot sa akin kapag nasa isang hindi pamilyar na lugar. Ilang sandali pa, habang abala ako sa pagwawalis, biglang may kumatok sa pintuan. Ang tunog nito ay mabilis at puno ng pagmamadali. Maria, pakibilis, naiihi na ako, sigaw ng isang lalaking nasa labas. Ang boses nito ay malalim at may halong inis. Saglit ho, sagot ko habang tinutungo ang pinto. Dahan-dahan kong pinaihit ang dalawang kalawit na kandado, alinsunod sa bilin ni Ate Maria na laging isarado ito ng maayos. Bakit ang tagal? Tanong ng lalaki, ngunit nabitin ang kanyang mga salita nang makita niya ako. Nagkatitigan kami, at tila nagulat siya na hindi si Ate Maria ang nagbukas ng pinto. Ngunit ang mas ikinagulat niya ay ang suot kong sando, na bahagyang nagpakita ng aking dibdib. Naramdaman ko agad ang malamig na hangin na dumampi sa balat ko, kaya't mabilis kong inayos ang suot ko. Wala po si ate, nagpapamanicure sa bahay, sabi ko ng mahinahon, pilit na binabalewala ang malagkit niyang tingin. Hindi siya sumagot, bagkus ay dirdiretso siyang pumasok sa bahay. Tumungo siya sa kusina at sinilip ang mga pagkain doon. Mabuti na lang at nakapagsaing na ako, tulad ng bilin ni Ate Maria. Habang pinagmamasdan ko siya, naisip ko na ang araw na ito ay simula pa lamang ng mga bagay na hindi ko inaasahan. Sino ka? Anong pangalan mo? Tanong ng lalaking nasa harapan ko. Ang boses niya ay malamig ngunit may halong autoridad. Napalunok ako, ramdam ang kaba na kumakawala sa bawat pintig ng aking puso. Hindi ko maiwasang ipit ang buhok ko sa likod ng tenga, isang walang malay na kilos na tila nagbibigay sa akin ng kahit kaunting kumpiyansa. Hindi ko rin maintindihan kung bakit parang may kakaibang epekto sa akin ang kanyang baritonong boses, malalim, may bigat, at tila may kung anong puwersang humihila sa akin. Ah, Isabela po, sagot ko ng halos pabulong. Pakiramdam ko'y mahina ang boses ko kumpara sa kanya. Ikaw yung nabanggit ni Maria sa akin na pinsan niyang makakasama namin dito sa bahay, tanong niyang muli, ang mga mata niya ay tila sinusuri ang bawat galaw ko. Opo, ako nga po, sagot ko, pilit na pinipigilan ang panginginig ng aking tinig. Kuya Boy, tawagin mo na lang akong Kuya Boy, putol niya sa sagot ko, kasabay ng isang ngiting nagpakilig sa akin.
Hindi ko napigilan ang sarili kong humanga, yung ngiti niya, para bang kayang tunawin ang anumang yelo. Ang gwapo niya, at alam kong hindi ako nag-iisa sa opinyong iyon. Boy, Kuya Boy, sige po, tatandaan ko po yan, sagot ko ng tipid, pilit na itinatago ang kilig na unti-unting bumabalot sa akin. Nagkusa akong kumuha ng pitsel ng tubig. Napansin ko kasi na kahit nagsimula na siyang kumain, hindi siya kumuha ng tubig. Agad kong inilapag ang pitsel sa tabi niya at sinalinan ng tubig ang kanyang baso. Salamat, bulong niya, kasabay ng pagtitig sa akin. Ramdam ko ang bigat ng kanyang mga mata na tila hinahanap ang sa akin. Nang magtagpo ang aming mga tingin, parang may kung anong alon ng init ang dumaloy sa akin, dahilan para mapalunok ako muli. Ilang taon ka na nga pala, tanong niya, ang boses niya ay bahagyang mas malambing ngayon. 17 po, sagot ko, pilit na nilalabanan ang kaba. Wow, sagot niya, tila nag-iisip. Hindi ko alam kung ano ang ibig niyang sabihin, pero naramdaman ko ang bahagyang pag-init ng pisngi ko. Pinilit kong huwag magpakita ng kahit anong reaksyon. Kailan ka naman mag-18? Tanong niyang muli, tila interesado. Sa loob po ng 2 buwan, sagot ko, pilit na pinapanatili ang tono ng aking boses na kalmado. Malapit na, sambit niya, kasabay ng isang maikling pagtango. Napansin ko ang paraan ng kanyang pagtingin sa akin, mula ulo hanggang paa. Mabilis lang, pero sapat para mag-iwan ng kakaibang pakiramdam sa akin. Parang may dumaan na kuryente sa katawan ko, isang sensasyong bago sa akin at hindi ko maipaliwanag. Pakiramdam ko'y nagising ang isang bahagi ng sarili ko na noon ko lang naramdaman. Agad akong tumalikod, pinipilit na iwaksi ang kung anumang naiisip ko. Alam kong 17 pa lang ako, pero dahil sa hirap ng buhay, napilitan akong mag-mature ng mas maaga kaysa sa iba. Ngunit ang ganitong pakiramdam, ang kakaibang init na iyon, ay bago sa akin. Huminga ako ng malalim, pilit na pinapakalma ang sarili. Iniling ko ang ulo ko, umaasang maalis ang mga kakatuwang ideya na naglalaro sa isipan ko. Habang naninirahan ako sa Maynila, masasabi kong naging maayos ang takbo ng buhay ko. Si Ate Maria at Kuya Boy, na tinuturing kong pangalawang pamilya, ay napakabait sa akin. Hindi lamang nila ako binigyan ng tahanan, kundi pinag-aral pa nila ako. Sa kabila ng pagod sa araw-araw na gawain, hindi ko magawang magreklamo sapagkat alam kong napakapalad ko. Sino nga ba ang makakahanap ng ganitong oportunidad sa Maynila? Isang libreng tirahan, edukasyon, at maging trabaho na kahit papaano'y nakakatulong sa pamilya sa probinsya. Oo, masasabi kong isa ako sa mga swerte. Habang naglalakad pa uwi, hindi ko maiwasang magtanong sa sarili, nasa bahay na kaya siya? Malapit na ako sa kanto, kababa ko lamang ng jeep, at si Kuya Boy ang nasa isip ko. Kanina kasi, dumaan siya sa school para lang iabot sa akin ang isang balot ng hopya.
Isa siyang delivery truck driver at sinadya niyang magpunta roon dahil nadaanan niya ang eskwelahan. Ang simpleng hopya na iyon ay tila naging espesyal sa akin. Nakakatawa nga dahil napagkamalan pa siya ng mga kaibigan ko na boyfriend ko. Habang nakikinig ako sa biro nila, hindi ko maitatanggi na may kilig akong naramdaman. Napakabait ni Kuya Boy sa akin, parati niya akong binibigyan ng mga bagay na hindi ko naman hiningi. Ewan ko ba, pero parang may kakaibang pintig ang puso ko tuwing ginagawa niya iyon. Hawak-hawak ko ang hopya habang naglalakad pa uwi, iniisip ko kung paano ito magiging mas masarap kapag ipinaris sa mainit na kape mamaya. Sigurado akong habang kinakain ko ito, mapapangiti ako dahil sa alaalang kasama nito. Ngunit pagdating ko sa bahay, hindi ang inaasahan kong tahimik na gabi ang sumalubong sa akin. Sa halip, may narinig akong mga kakaibang ingay mula sa kwarto ni na Ate Maria at Kuya Boy. Mga ungol, hingal, at tunog na tila nagmumula sa isang eksena na hindi ko pa nararanasan o nasaksihan dati. Kinabahan ako habang dahan-dahan kong nilapitan ang pinto. Ang bawat hakbang ay parang nagpapabilis ng tibok ng puso ko. Nang hawakan ko ang seradura, ramdam ko ang panginginig ng aking mga kamay. Dahan-dahan kong pinahihit ang seradura, pilit na hindi gumagawa ng ingay. Pagbukas ng pinto, halos mapalalaki ang mga mata ko sa aking nakita. Si Ate Maria, pawisan, parang isang asong nakaluhod, habang si Kuya Boy naman ay tila kabayong hinihingal. Hindi ko maipaliwanag ang eksaktong nararamdaman ko, halo-halong kaba, hiya, at pagkabigla. Alam kong gawain iyon ng mag-asawa, ngunit iba pala kapag nasaksihan mo ito ng harapan. Ang mga eksenang dati nababasa ko lamang sa mga kwento o naririnig mula sa iba, ngayon ay nasa harapan ko mismo. Kinabukasan, halos tanghali na ako nagising. Hindi ko kasi magawang makatulog ng maayos. Paulit-ulit na bumabalik sa isip ko ang mga nasaksihan ko kagabi. May kakaibang epekto ito sa akin, isang damdaming hindi ko maipaliwanag kahit pilit kong itanggi sa sarili ko. Isabela, masama ba ang pakiramdam mo kaya hindi ka nakapasok? Katok sa akin ni Ate Maria. Bumantong hininga ako bago bumangon. Oo, Tay, simple kong tugon. Pero gising na po ako, iinumin ko lamang tanang gamot. O siya, ako'y aalis na ano, paalam niya sa akin. Hindi naman ako tumugon. Narinig ko na rin ang mga yabag ng papalayo niyang mga paa. Kumilos na ako. Nasisiguro ko kasing maiiwan na kami roon ni Kuya Boy, agad ako natigilan, naisip ko kung tama ba ang aking nadarama. Anong meron sa pakiramdam na yon at bakit parang handa yata kong suwayin ng tama at mali? Isabela, aalis na rin ako sa Pangasinan kasi ang biyahe ko ngayon, ani Kuya Boy.
Hindi na ako nagulat nang katukin niya ako dahil sa sinabi ko at kahit nasabik ako sa isipan na kami na lang ang naiwan sa bahay natigilan din ako, hinintay ko talaga ang pag-alis ni Kuya Boy. Sa huli mas pinili ko pa rin ang alam kong tama kahit gulong-gulo na ako. Nasa ganoon akong pag-iisip nang ang mga yabag naman ng lalaking gumugulo sa akin ang narinig ko nang umalis, tsaka na ako nag-decide na kumilos talaga. Marami pang gawain na naghihintay sa akin kahit mabait sa akin sina Ate Maria, hindi ko naman nalilimutan na ako ay kanyang pinapasahod nang makalabas ako ng silid na inukupa ko. Naalala kong atali ang aking buhok sa pagkabigla ko sa katok ni Kuya Boy, nakalimutan ko nang ipunin ang buhok ko para ipon ni Til. Kanina pa kita inaabangan na lumabas sa kwarto mo. Nanlaki ang mga mata ko sa gulat, malakas din ako napasinghap eksakto kasi na nakataas ang aking mga braso bigla ay lumitaw mula sa kung saan si Kuya Boy. Niyakap niya ako, mas lumakas ang pagsinghap ko nang hapitin niya ako nang mahigpit ang palad niya ay talaga namang nararamdaman ko ang bibig niya ay nasa bandang leeg ko. Alam kong nakita mo kami en Maria kahapon, bulong ni Kuya Boy. Kung nagseselos ka, huwag muna, talagang pinakita ko yun sa'yo upang magkaroon ka ng idea kung ano magaganap sa atin sa araw na ikaw ay magdi anyos. Para akong baliw, ninamnam ko talaga ang kanyang haplos. Kung hindi kalabisan sasabihin kong pati ang kababanggit niya lamang na tila pa nga ako ay akin ang hinihintay ngayon pa lamang. Wala na ng araw na yon na realize kong hulog na ako sa bitag ni Boy Large kahit halik haplos at pagpapadama pa lamang ng kaibigan niya ang ginagawa niya sa akin. Gabi ng ikaunang kong kaarawan, masaya ako sa araw na yon dahil kaarawan ko. Nagkaroon ako ng maliit na handa sa isang restaurant. Sinundo ako ni Kuya Boy kanina, siya rin ang nagsabi sa utos ni Ate Maria na magsama ako kahit limang kaklase bilang handa nga sa birthday ko na sinagot nila at syempre hindi ko na itatago sa sarili ko na masaya ako na pagkatapos ng biyahe ni Kuya Boy sa Pangasinan ay nakauwi siya sa araw ng aking kaarawan. Ewan ko, babaliw na yata ako, alam kong mali ang nararamdaman ko pero may parte sa akin na para bang kayang-kaya na sumage kahit malito. Masaya ka ba? Pasensya na hayon lang talaga ang nakayanan ni Ate Maria. Ngumiti ako. Mabait si ate, kaya medyo nakakakonsensya na nga talaga ang mga kakaiba kong nararamdaman sa kanya. Ngunit naroon ako sa point na hindi ko na yata makokontrol ang aking emosyon, lalo at kinakain na ako araw-araw. Oo naman, Tay. Salamat ha, kahit malayo ako sa probinsya eh nakakapag-concert mag-asawa para lamang sa aking kaarawan. Inutusan kasi niya ang huli na bumili ng cake sa nadaanan namin na bake shop. Para raw ma-feel ko na birthday ko hanggang sa pag-uwi ng bahay, dahil araw ng Biyernes ngayon. Sa araw ng linggo na lang ako magsisimba bilang pasasalamat sa panibagong regalong buhay sa akin ng Panginoon. Wala yun, tugon ni Ate Maria. Naging napakabait mong bata habang nananatili ka sa amin at talaga namang natutulungan mo. Oo, sa malaking paraan na hindi mo lang nalalaman kung gaano. Kaya dapat lang ang simpleng celebration na yun. Nginitian ko siya ulit. Hayaan mo, Tay, pag-uwi natin kaagad kitang hahainan ng masarap na cake dahil sa nakuha kong pambabola mula sa'yo, pagbibiro ko sa kanya. Nagtawanan kami nang dumating na't pamwesto na sa driver's seat si Kuya Boy.
Tsaka ko nalaman na bukod pala sa alam kong trabaho ni Ate Maria sa umaga ay mayroon pala siyang trabaho sa gabi na tila on call lamang yun, ang pagkakaunawa ko sa palitan nila ng salita ni Kuya Boy. Ibababa namin si Ate Maria sa kung saan magbibigay siya ng instruction kay Kuya Boy habang kami naman ni Kuya ay uuwi na. Ang dinig ko pa, bukas ng umaga yung uwi ni Ate Maria. Kung anong klaseng racket ang sinasabi niya na para bang inaayawan ni Kuya Boy pero itinutuloy pa rin niya at sayang daw ang kita, ay hindi ko alam. Hindi pa ako masyadong exposed sa kalakaran ng mundo. Kahit napunta ako sa Maynila ay bahay eskwela lang ang pinupuntahan ko dahil nga naroon ako upang magtrabaho at hindi para maglibang. Sa mga narinig ko, bigla akong kinabahan na ewan. Isipin ko pa lang na maiiwan kami ni Kuya Boy sa bahay, kinikilabutan na ako sa hindi ko malaman na dahilan. Basta ang alam ko lang, may kakaiba akong nadarama sa kinakasama ni Ate Maria. May kakaibang nangyayari o pinapakita sa akin ang tagpong namataan ko sa pagitan nila nung nakaraan. Natutuksong akong hawakan ang sarili ko at gayahin ang nakita kong ginagawa ni Kuya Boy kay Ate Maria. Wala kaming napag-usapan ni Kuya Boy habang nasa biyahe. Iniwasan ko rin siyang tignan dahil bago umalis si Ate Maria kanina, alam ko naman na hahalikan niya ito. Isa pa nga iyon sa labis na pinagtataka ako. Hindi ko na talaga maunawaan ang aking sarili. Happy birthday, Isabella, agad bati ni Kuya Boy sa akin nang mailapat niya na pasara ang pinto ng buntong bahay na aming tinutuluyan. Nang lingunin ko siya ay nakagulat ko ang ginagawa niya. Gumigiling lang naman siya sa akin dahil nga lahat ay galing sa labas ng bahay, lahat ng bintana sa bahay ay mga nakasara. Hindi ko na kailangan na alamin kung safe ba o ano, nasisiguro ko naman din na hindi kikiwal ng ganoon si Kuya Boy kung hindi sigurado sa kanyang pagkiwal at pakikipagtitigan sa akin. Agad akong nag-aanyaya sa sarili ko. Unti-unti ko ring ginaya ang ginagawa niya. Hindi namin nilisan ang mga mata namin sa bawat isa. Aaminin kong masaya pala sa pakiramdam ang ganoon, tila ba buhay na buhay ang dugo ko, nai-excite ako, nakakaramdam ng kilabot. At nang makalapit na si Kuya Boy sa akin ay para bang may malakas na boltahe ng kuryente ang bumalat sa aking pagkatao, lalo na nang huwiin niya ang may kahabaan kong buhok at ipinaling niya iyon sa aking isang side upang magkaroon siya ng agarang access sa aking leeg. Mariin akong napapikit nang dumampi ang labi niya sa aking leeg. Kusang humaplos payakap sa kanya ang aking mga palad. Alam kong mali ito, ngunit sa mga sandaling yun, hindi ko mahanap ang sagot sa katanungan na makokontrol ko pa ba ito. Nakahanda ka na bang sumigaw? Bulong niya sa akin. Sinadya niyang dumikit ang kanyang labi sa aking tenga. Simpleng tango ang aking naisagot. Tila naman iyon lamang ang hinihintay ni Kuya Boy. Ang bilis ng pangyayari, walang salita. Nagulat na lamang ako na hindi man lang namalayan, nagdanay ang bubungad sa akin nang ay patalo niya ako sa hagdan na iyon ang kanilang bahay. Ginabayan niya ang mga palad ko kung saan ako nararapat na kumapit at ilang sandali pa nga, nagsimula na si Kuya Boy.
Talagang masasabi ko sa sarili ko na bumigay na nga ako. Heto at napapapikit ako at hindi malaman ang gagawin ng mga oras na yon. Grabe pala ang pakiramdam habang ginagawa ta. Sa isip-isip ko ay gusto ko pang maulit ito ng maraming beses dahil talaga namang ginagalingan ni Kuya Boy, napakagaling niya. Hindi ko na mabilang kung ilang beses na may nangyari sa aming dalawa ni Kuya Boy pero ang bawat detalye, bawat posisyon, at bawat kaligayahan na aking nararamdaman sa aming pagsasalo ay hinding-hindi ko makakalimutan. Tinitigan ko siya kasalukuyan siyang nag-aayos ng sarili ngunit halatang halata pa rin na tayong-tayo pa rin ang kanyang pinakatatago. Halatang sumuong sa mainit na balon. Pawisan din ang gwapong mukha ni Kuya Boy. Mahal kita, Kuya Boy, hindi na ako nahiyang aminin yun sa kanya. Sa gulat ko'y tumawa siya ng malakas, nakakabingi at hindi ko man tanggapin, nakakawasak pa nga ng puso. Hindi yan pagmamahal, Isabella. Nagkakamali ka. Pinatikim lang kita ng langit kaya mo yan nasasabi, nakangising wika niya sa akin. Sinasabi ko na nga ba, nag-warning na yung utak ko na mawasak ako ngunit hindi ako nakinig. Inamin ko pa talaga ang tunay kong nararamdaman, pinahiya ko pa ang aking sarili. Mahal ang bilihin, Isabella. Nagulat ako, lumabas kasi mula sa banyo si Ate Maria. Alam kong hindi ka naman tanga, Isabella, sabi sa akin ni Ate Maria. So all along ay alam mo ang lahat, mapait kong tanong sa kanya. Ang kapal ng mukha ni Kuya Boy, nakakatingin pa siya sa akin sa mga oras na yon. Maihahambing ko siya sa demonyo. Ang bababoy niyo, malakas akong tinawanan ni Ate Maria. Binaboy mo ang sarili mo, nagpauto ka sa lalaking yan. Ikaw ang nagdala sa sarili mo sa pagkakamaling yan, Isabella. Gusto ko sanang depensahan ang sarili ko pero lintik na mga luha, naglanda sa aking pisngi, bumara ang kung ano sa aking lalamunan dahilan upang mahirapan akong huminga. Inakit ako ni Kuya Boy, pinahuli niya, plinano nila. Pero bago ako makaramdam ng pagdadrama rito, ukol ko muna sa isipan ko yung tanong na, bakit nilapitan ako ni Ate Maria? Inipit niya ang buhok ko sa aking tenga. Marahil ay nagtataka ka kung bakit ka namin pinatuwad, Isabella. Hindi ako nagsalita, kuyom ko lamang ng mahigpit ang aking mga kamao. Hindi ko rin sila masumbatan ng higit sa nasabi ko na dahil may parte ko ang nagtutulak sa akin na iwasan na magalit ng sobra. Sayang ang natitirang enerhiya kung ay lalaan ko sa galit. Nasisiguro ko kasi na ito na ang huling araw na pananatili ko sa bahay na yun kung saan ginawa lang akong tanga pala ng mga taong inakala kong totoo ang hangarin na makatulong sa akin, ng taong inakala kong tunay na gusto ko, at ang katawan ko'y taong akala ko ay mahal din ako. Ayaw naman kitang pahirapan kaya heto na yung malaking sorpresa namin sa'yo. Nasorpresa nga ako sa muling pagbabalik kasi nang umalis na si Kuya Boy, may kasama na itong for napakalaking tao na kano, halos kasing laki ni Boy Abunda kaya hindi ka na mahihirapan, ay laban mo na yan, Isabella. Madatong yan, ani pa ni Ate Maria sa akin sa pabulong na paraan.
Bakit hindi ikaw? Nakuha ko pang itanong. Ano ka ba? Matanda na ako, mahina na yung tuhod ko, kapag pinatawad rik ako niyan hindi ko nakakayanin. Masyado akong nagtiwala sa taong ta, mas nakakasukang haring isipin na pamatol ako sa kinakasama niyang walang kasing gago. Magkano yung magiging komisyon niyo rito? Tanong ko sa flat na tono. Naroon na rin lang kami magkaapokta, ay ganoon talaga, nakukuha yung ibang gusto natin sa pakapalan ng mukha. Malawak na napangiti si Ate Maria tsaka niya binulong sa akin ang mga katagang nakakagulat naman na hindi ko kinabigla. Ang komisyon daw nila ni Kuya Boy roon ay kayang-kaya na silang ilayo sa mabahong lugar na yun, buntis pa raw siya at mangganganak, pwede na ring panimula sa negosyo ang iba kasi umasa sila sa kakarampot na kita ng kinakasama niya, may pangluho na rin daw, at ang pinakamahalaga at finale, kayang hugasan ng halaga ng komisyon na iyon ang bahid ng pagkakamaling nagawa ko sa kanila kahit pa iyon ay dahil naman sa kababuyan nila. Sige, pumapayag na ako, kapirasong salita ang bigat sa aking dibdib ay tila nadaganan pa ng bowl ang bakal sa bigat. Hindi ako baliw para kumbinsihin yung sarili ko na ayos lang ako pero napakalaki pala talaga kung mabayad ang foreigner kaya na rin na mapatayo ng babuyan ang mga magulang ko sa probinsya. Tumatawa pang hinagis sa akin ng kano ang mga dolyar. Parang aso nag-apang ko ang mga papel na pera sa kanyang hinagis para dagdagan niya ang mga perang yun. Hindi ko siya hinayaang makaalis kaya naman ginawa ko ang bagay na magugustuhan niya. Tama nga si Maria, bata pa ako, sayang ang pagkakataon na yun, total naman nagpawala na ako kay Boy Large nang magbalik sa kasalukuyan ng ganita ko ay sumabay nang matapos ang paghithit ko sa sigarilyong hawak na ipilig ko na lamang ang aking ulo sa alaalang iyon sa aking masalimuot na karaan na ako at ang mag-asawang Maria at Boy lamang ang nakakaalam. Hindi ko alam kung anong matinding aral ang maaaring pulot ng iba sa kwento ko pero sa tingin ko naman ay meron simple lang matuto kang makiramdam sa paligid mo at huwag kang padalos-dalos sa katangahan. Lahat ng gawin natin ay pinagsisisihan natin sa huli at wala sa simula bago mo gawin ang isang bagay, bago ka sumuong sa isang sitwasyon o experience na bago sa'yo, siguraduhin mo na munang kakayanin mo ang aftermath nun once kasi na nagawa mo na at nariyan ka na hindi mo na mababawi pa ang mga desisyon kay pinag-isipan mo man o hindi yun. Kung tatanungin mo naman ako kung nakatagpo ba ako ng Prince Charming ko sa kabila ng mga pinagdaanan ko, oo naman, may taong para sa'yo kung pagbubuksan mo lamang ulit, kung magtitiwala ka lamang ulit, kung alam mo ang salitang kaakibat ng limitasyon. Sabi nga nila ang pinaka the best na klase ng pag-ibig ay yung nakakagising ng sira at tulog mong kaluluwaong pagmamahal na sasamahan kang makamit ang goal, yung magbibigay saw ng peace of mind, ng pag-asa at ngiti sa araw-araw kahit ma-realize pa ang size o nakatingin ka na naman sa ano ko. Bumungisngis ako sa tuwing Na Cebu ko napahagikjak talaga ako syempre aba iniisip ko kasi kung maglilihi ba ako ay anong pipiliin ko, footlong o lata ng delata. Biro ko kay Buko, short for buhay ko, pero ang tunay niyang pangalan ay Dodong. Si Dodong ay napakaaming kapintasan, pangit na nga ang pangalan, napakaliit pa ng size, tapos nung makilala ko siya ay ang dugyot pa. Naawa lang ako ng isang gabi na walang-walang K-pop ko ang pumili sa kanya sa grupo ng mga lalaking dugyot parokyana na sa bear house na napasukan ko pagkatapos kong maging kasambahay kay Ate Maria Parokyana na sila, ngunit wala talagang pumipili kay Didong. Nang minsan na matumal panatos ko na misis, hindi mo na dapat tinatanong yan, napapili ka na kasi mahimbing na ng Dodong sa akin. Nilapitan niya ako mula sa aking likod, niyakap niya ako, kiniskis ang kakapiraso niyang pinakatatago. Tama kab ko, nakapili na nga ako, napili ko na yung delata. Marami kasi akong pangit na karanasan sa mga footlong, yung footlong nung nakaraan walang ketchup, Diyos ko, biro ko dito. Sabay kaming natawa pagkatapos naming magtawanan, napatitig kami sa isa't isa at hindi na namin kailangang magsalita pa, agad-agad ay naganap ang bagay na iyon sa amin.